So, eto na ang dalawang bakla. Nandito na kami sa M T R C B.
Yeah.
So, nandirito kami ngayon na sa loob na M T R C B. Kaya pala hindi nakakaligtas yung mga palabas kasi nandito sa lobby pa lang. Ayan o! Nakamonitor sila. At ayun pala, oh. Akalain mo. Ayun na sa taas. Ang dami nilang minomonitor. <laughs> Walang kawala. Well, nandito ako ngayon sa Grab. Yan. <laughs> Kasi, <laughs> hindi, charot. Nasa loob ako ng sasakyan ni tita ko.
Wow.
Pinatawag na naman kami sa M T R C B. So, alam niyo na bakit.
Lalamier.
Oo. Kasama namin si Lala.
Maring
Maglalamierda. <laughs>
Lalalalala.
Maglalamierda with Lala Sotto.
Ah, sot.
Diba na nakakaloka?
Hindi mo kaya ang rubbing elbow natin.
Pero, yun.
Lala Sotto.
Tama, diba?
Pare, kaya mo namang isabihin kung saan yung daan, no?
Oo, dumiretso ka lang.
Oo, tapos Robinson.
Hanggat may daan.
<laughs> Hanggang?
<laughs> Hanggat may daan.
Hanggang Launlaan.
Oo. Hanggat may daan at walang hindi nagde-dead end, huwag kang tumigil.
Luka-luka.
So, <laughs> na yun nga.
Tapos nakarating tayo ng Batanes.
So, tama. So ngayon, kaya kami pupunta doon, malalaman niyo mamaya. Siyempre, wala naman kami itinago sa inyo.
Mm-mm.
Diba? So, sa oo.
Wala din kayo maitatago sa amin.
Ang sarap lang talaga ditong maupo sa likod, no? Tapos may driver ka na, yan, si Manang. Manang sa Timog. Ayun, no?
Bastos. <laughs> Pwesto mo na yan.
<laughs> Correct, diba? Disney Princess tayo. Tsaka senyora ang peg natin.
Oo.
Ay, naku, ang sarap pala. O siya, dyan muna kayo.
Ay?
So, eto na ang dalawang bakla. Nandito na kami sa M T R C B.
Yes.
Bakla, ano na mangyayari?
Uh, papasibak na ba yung programa natin?
Oh, ay, hindi!
<laughs>
Baka sila ang sibakin ko. Sila sisibakin ko. Hindi, papasok muna kami, ha? So, dyan muna kayo, guys.
Okay, tara na.
So, nandirito kami ngayon na sa loob na M T R C B. Kaya pala hindi nakakaligtas yung mga palabas kasi nandito sa lobby pa lang. Ayan o! Nakamonitor sila. At ayun pala, oh. Akalain mo. Ayun na sa taas. Ang dami nilang minomonitor. <laughs> Walang kawala. Kaya pala, diba? Nakakaloka. Parang ang sarap pala sa M T R C. Uupo ka lang dyan, papanoorin mo lahat. O, diba? Na naka, imo-monitor mo isa-isa. So, ayan pala yun. So, dyan lang muna kayo. May inquiry eh.
Ayaw makaka... Ayun. Oo. Ah, oo, sorry. Ayan, twelve ka na. Oh. Ayan. Nakakaloka. Dito kami. Diba? So, ano? Puro kayong sa ano?
Cashless kasi ako.
Sa isyong magsasalubong. Hoy! <laughs> Pinatawag siya doon. Pinatawag po kami dito ngayon.
Hindi daw magsasalubong.
Oo, kasi magsasalubong. <laughs> Di ba na nakakaloka? Nandito kami ngayon sa loob. So, yun.
Pila ng four piece.
Oo. <laughs> Pupila. <laughs> Bakit dito ang distribution? Mali yata yung pinuntahan na.
Oo nga.
D S W D dapat, hindi M T R C B.
Oo nga, ba't mali?
Four piece eh. <laughs>
Alam mo, tara na.
Oo nga. Kaya parang, ama, kaya pala feeling ko lahat ng tao kung wala na.
Maling ahensyang napuntahan natin. Oo nga.
Tapos tayo na lang dito naghihintay.
seven five daw yung...
<laughs> Hindi yung tupad.
Ah, hindi ba?
Oh, four piece magkano lang? Diba? Nakakaloka. Kaya, ayan, ikaw na.
Pero twelve po.
So yun, dito kami ngayon sa M T R C B kasi nga, huh, hirap. So ayan na, nakakuha na po siya ng schedule niya. Kung kailan po siya magwawalis.
Oo.
<laughs>
Kailangan kumita.
Kailangan po niya magwalis.
Ang layo nung, ang layo ng ano ko, ng destin, destinasyon ko.
Ano? Asan?
Nadestino ako sa Barangay Payatas. Doon ako magwawalis.
Oh, in fairness. Kala ko simula dun sa Timog EDSA to Timog Quezon Avenue. <laughs>
Layo.
Basta kami hahayo na. Hindi, kaya kami nandito kasi nga inano namin yung aming mga deputy cards.
Wow.
And mga nakapasa kami sa exam.
Yes.
Wow.
At
May mga hindi ba nakapasa?
ewan ko, baka. Basta tayo nakapasa, alam ko.
Yung mga hindi nakapasa, hindi nagtitik ng right.
Huwag <laughs>
Kasi no-brainer naman na yun kung hindi ka man nakapasa.
Huwag kang ano dyan.
Diba?
Diba?
Kaya nga may seminar eh.
O, diba?
Gampanan nyo yung tungkulin nyo bilang mga M T R C B deputy.
Tama, hindi yung tipong nood-nood lang kayo. Uy, hindi tayo maninita. Uy, baka ito doon yung sasakyan. Halika na. <laughs> Baka maglabas natin, wala na yung kotse.
Super vlog tayo, no?
Super daldal, ay. Super daldal ang mga akla.
Saan tayo kakain?
Doon na sa ano, ano wala nga, ba't naging high ace yung kotse?
Oo nga. Wala na yung kotse.
Baka tumambling ka dyan, ah. Hindi kita kayang pulutin.
Hindi ako lasing ngayon.
Ah, okay. Buti na yung klaro.
Hindi tayo malasing.
So, yun. <laughs>
Akala ko'y tumawag na naman yung isa sa mga.
Oh, hindi. <laughs> Yung hinata ko siya dito, kasi <laughs>
Nakakabwisit ka! Akala ko may nangyayari kasi ganun mo ko.
hindi, wala.
Kasi kapag ano, halimbawa may nangyari, mare tara, may ano, check.
Kasi, oo. Oo. <laughs>
Pag may emergency, pag may nangyayaring parang hindi maganda.
Wala.
Si Bakla, tinawag niya ako dito sa opisina niya, wala akong katsikahan kasi wala yung baboy.
So, hinata ko. <laughs> Wala nga, oh, ayan, oh.
Oo, umalis si Mabi.
Di ba nakakaloka?
Ngayon, halika mare, ay bakit ba?
Hindi, kasi
Hindi pa daw siya nakapag-extra sa vlog niya.
oo, kahapon hindi kami nakapag-extra galing dun sa M T R C B.
Puta ka. Bakla, uminit yung tenga ko. <laughs> Bakla ka ng taon.
<laughs> Hindi ako nakapag-extra. So, eto na, dahil nga, ayan, ang dahilan ng pagtawag ng M T R C B kasi para dun sa aming mga deputy guards.
Yes, at ikinalulugod namin maging parte ng M T R C B.
Correct, hindi ba? At kami po yung mga manghuhuli dun sa mga gagawa ng mga kababalaghan sa sinehan.
Mga naglalaplapan sa sinihan.
Yay, mga sulok-sulok pa kayo, ah. Human oh, humanda kayo.
Lalo na pag di kami sinasama sa laplapan.
Ay, hindi ka sasama.
Ay! Hindi ka sasama sa laplapan!
Correct, diba? Kaya, yun, as deputy, makikita nyo kami sa mga sinihan. At, <laughs> may pa, may ganon.
Nagroronda! May hawak na patola.
Shh.
Ah, ah.
Gaganon-ganon kami. Shh. Hoy.
Oy!
Shh. Ang laswa niyan, labas. O, ganon.
No.
Diba? So, yun lang. We're so honored to be part of M T R C B Deputy.
Visit ka, yung kaba ko hanggang ngayon nandito pa.
O, diba?
Akala ko may nangyayaring masama.
<laughs> Wala, hindi. Mag-extra lang naman tayo. So, yun. Uh, so, bye-bye na.
Pwede naman siya mag-extra doon.
Yan.
May audience ka pa.
<laughs> Ayoko doon. Yun. Hoy, hindi ka mag-aayaw doon. O siya.
Ang init ng tenga ko.
O, bye-bye guys.
Tang ina. Ay, sorry.
Bye.
Bye.
<laughs>